Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan po ang ating dragon fruit. Nakasurvive na naman po yung tatlo. Bali yung pang-apat po ay kinakain ng langgam kahit hilaw pa. Ayan po ang ating dragon fruit. Meron pa pong last na bunga, tatlong piraso. Yung pang-apat ay kinakain po ng langgam. Hindi ko na po maasikaso, mga kaibigan, ang ating uh, dragon fruit. Dahil hindi ko na po sila kayang anuhin, alagaan. Sukal na po, oh. Marami ng mga damo na nakikiagaw ng kanilang uh, bitamina sa lupa. At ngayon po, mga kaibigan, ay uh, mainit po ang uh, panahon ngayon. Nag-iipon pa po ng uh, lakas ang inyong uh, Lola Remy. Marami pong naghihintay na labahan. Si Lolo Dodong ngayong umaga ay okay, okay na. Andoon na sa kabilang bahay sa kanyang mga apo. Ako naman po ay dito sa bubong. Mamaya-maya po ay ipakuha ko itong bunga ng dragon fruit. Dragon fruit. Ang kapal na ng mga damo, mga kaibigan, oh. Para siyang bouquet, oh. Ang daming bulaklak na kasing liliit ng alikabok. Nakakatuwa po ano ang mga damo. Tapos, ito naman pong ating uh, aloe vera. Lumalaban pa din yung uh, bonsai na guyabano, mga kaibigan.
Tapos, nabuhay na uli yung bayabas sa bubong. Yan, namumulaklak na nga mga kaibigan. Paano yan makukuha ang bunga? Tahimik po ang mundo. Tahimik po ang kalawakan. Tignan naman po natin dito sa kabila. Ayan. Puro bubong. Walang gaanong ibon ngayon mga kaibigan. Masakit na yung init. Hindi ko na yan kayang linisin pa ito mga kaibigan, ang mga kalat dito sa bubong. Ang mahalaga lang ay walang pupunta doon sa may butas sa daluyan ng tubig. Yan mga kaibigan, pinakita ko lang po sa inyo ang aking dragon fruit. Pwede na po siyang i-harvest. Mamaya po si Bunso kapag uh, gumising. Ipakuha ko na po itong uh, dragon fruit kasi nasa labas yung isa oh, nasa kabilang bakod. Yan mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po uli sa inyong lahat, sa inyong pong panonood, sa inyong pagtsatsaga, sa inyong suporta sa aking uh, YouTube channel. Loobin ni Lord na mamaya po ay uh, maipagpatuloy ko na po ang ating uh, Bible reading. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang aking uh, vlog for this morning. God bless us all po. Bye!